Hi guys! Pupunta kami sa labas guys. I-check namin ang aming mga halaman. Kami lang ni Lok dito ngayon. Wala ang daddy niya. Oh, put your hat on. Listo lagi. Listo lagi ning bata basta gawas. Oh, dali! Come here, Isos. Dali, dali. Your hat! Put your hat. Oh, ito na. Put your hat properly. Mm. Stand up. Mm, stand up. Say hi, guys. Wow. <laughs> Bulingit man ang ga- ang bata, guys. Oh, bulingit. Pupunta kami sa labas, guys. Look up. Oh. <laughs> Oh, let's go. Tingnan namin yung mga plants namin, guys. Oh. Oy! Ay. Oh, shucks. Baby, baby, your get your shoes. Dali na! Oh, that's mine. Dali, dali, dali. Come here. Mm. Dali, dali. Na ano mga bata sa... Tingnan namin yung... Yun, mag-harvest tayo ng tomatoes, look. Aroy, gipangaon, oh. Pangaon sa langgam. Ayan, guys. Aming tomatoes. <laughs> Ala, sprinkler. Oy! May okra.
Mom, also
Mm. It's not okra, that's papaya.
Papa good.
So, say papaya. See, that's my papaya. Papaya. Lumaki na ang papaya ato ning ibutang sa ground.
What's that?
Good.
Bell pepper. Jalapeno.
Yeah.
Yes. Oh, no, no, no.
Yes,
Uh, jalapeno. And bell pepper. Bell pepper, halo-halo. May kamatis pa ulit eh. Oh, bigay. Ano sa man ni atong gitabo ni Daddy ay? Wow, ang aming aking kalamunggay, guys. Yan guys, oh, ang healthy ng aking kalamunggay. Ay, inano ko yan guys, i what ta- anong tawag niyan? Nilagyan ko ng ano, fence ba kasi kinakain ng kinakain ng ano, ng mga mouse. Ningat-ngat yung ano, yung yung puno. Ayan guys, oh. Wow. Wow. Ay, sus! Tingnan mo, oh. Oh, kinakain. Agoy. Kaya nilagyan ko ng ano yan eh. Kinain. Kinain ang mga dahon. Kaya nalagyan ko ng ano, ng anong tawag nito, yung fence. Kasi ningat-ngat niya ng ano, mga dahon. Looks. Yeah, I know. Yeah, it's growing. It's growing. Oh, mag-harvest ta, guys, mag-harvest kog kuan guys, kamunggay guys, kay among isagol sa kalabasa na hinarvest ko nakaraan, yung pinitas ko nakaraan. It's growing, yay! The moringa is growing. And guys, oh, kawalang awa yung mga ano. Oh, pinudpod talaga, oh. Yung isang puno. Hmm? Yeah, it's growing. Ayan guys. Ito guys, kay oh, ano na oh. Gulang na. Di na to hutdan kay tulo ra. Kana ra. Yeah, yeah, I know.
Uy. Look at look oh. Look at oh. Ayaw, ayaw, ayaw na. Kay udlot na. Ayaw kana, ayaw ng udlot tangtanga. Oh. Wow. Oh. Oh, that's our moringa. Oh. Oh. That's our moringa. Oh. Ay, don't go there. Oh, ayan na. Be, mag, magpitas ay dili pa pwede pitason ang usa. Say hi, Luke. Hi. Hi. Ayan guys, nakagulay na tayo nito guys. Maka, maka, makagulay na din ako sa aking moringa. Ayan siya. Ito lumalaki siya ng husto oh. Ayan yung, yung, yung nandoon, mahina, mabagal ang pagtubo kasi tatlong puno yung pinag-isa ko lang. Ah, let's go na. Ang dami na ng tao sa ano guys, sa park. Araw-araw yan guys. Yan, araw-araw yan, madaming tao. Sobrang init kaya, kaya hindi ko binaba si Luke doon. Ay guys, malaki na siya oh. Mayroon na naman tayong pipitasin. Sige pa siyang bunga guys. Yan, meron na naman tayong pipitasin. Next, next, next. Namumulaklak pa siya. Huh? Garbage truck? Oh, garbage truck. Wala pa si Daddy Luke. Sakit ang ulo ko. There's a lot of ripe tomatoes. Na water my papaya. Mm. No, lagi. Biko. Biki, will water the moringa. Wait, look at the truck. Look at the car. The car. The car. There. Did you see?
Go to Daddy. Where's Daddy? Yes, in the backyard. Go, go, go. Daddy's eating. Daddy's eating. Oh, Daddy's eating. <laughs> Daddy's eating. You wanna pick some, Daddy?
Um, tomatoes. Looks like I maybe killed it.
You, you put some bait then?
Yeah. You can tell he, he, he still lives if, if, if he clears the tunnel.
Unsa man naslok aron na mahugaw. <laughs> Ang balok-balok. <laughs> Wow, you gonna, you wanna pick some tomatoes? Oh, pick some. Pick tomatoes.
Here, come here. Pick these. This one. This one. Wrong one.
Mm. Put, Oi, don't eat.
Put it in here. Here.
Put, put in the.
Put it in here.
Oh, there's more. There's more.
Here, pick these. These. Can you get to it?
Go.
These. Yeah.
<laughs> Di maabot.
Here, I'll get you. Go ahead.
Oh, go, go, go.
I got you.
Oh, go.
I got you.
Because he's eating.
Oh, he's oh he's got the.
He, yeah, he can't.
Here, get rid of that.
Oh, go. Go, go, get, get it. Mm. Oh, nalaglag.
No, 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 leave that. Leave it, leave, leave it, leave it, no! You're supposed to leave that on there.
Mm.
Uh,
Tanaw rag tiil ni Luka rang hugawa. <laughs> Nag-unsa man ka Luka rang hugawa naman nimo. <laughs> Come in. Come in. Come in kuno guys, ipasunod ko ni Jack. Come in. <laughs> So, ayun guys, dumating na yung daddy ni Luke. So, mag-cut ako ng grass guys. Mag-cut ako ng grass habang hindi pa masyadong mainit. Kasi umaga pa lang ngayon. Anong oras pa? ten thirty-eight pa lang oras natin ngayon guys. So, hindi pa masyadong mainit. Ganito ang itsura ko. Pa, pang, ganitong outfit ko pag nag-cut ng grass. <laughs> Ayan. Si Luke, nakita niya yung daddy niya pa, pa ano na, parating. Kita niya yung car. Kilala na, kilala niya yung car <laughs> ng daddy niya. Sabi niya, "Daddy, Daddy!" Ayun. Buti pa si Luke nakakilala ng car ng daddy niya. Ayan guys. Dito ako sa lilim ng puno guys. Para ano, hindi masyado mainit. Malawak pa yung, ayan guys, malawak pa yung ika-cut ng grass ko. Oh, hanggang dulo pa yan. Mainit kasi sa pag, kapag tanghali. Ayan oh. Kaya hindi nakapag-cut sa tanghali. So, pag time, may time ako sa umaga, sa umaga ako naka-cut. Ayun guys, lobat na. Lobat na ating battery. So later ulit again. Mamaya ulit, mag-charge muna tayo. Ayan. Malaki-laki din ang na na-cut ko.